Narito na nga ang ating latest update tungkol mismo kay Donny Pangilinan at Belle Mariano. Yan nga ay dahil sa mismong post ngayon ng mga SOCO fans na napansin nga ang earrings ng dalawa. Pareho nga ba? At talagang pair kung pair nga talaga ang DonBelle? Matapos nga rin ang mga post at komento ngayon sa social media na kinakikiligan na. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan at alamin ito. Yun nga guys, ang paayuda sa atin na talaga nga namang umani na ng samot-saring komento kina Donny at Belle. Iba talaga ang DonBelle magpakilig. Talaga nga namang halatang magjowa na nga ito. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates tungkol mismo kay Donny Pangilinan at Belle Mariano sa mga susunod na araw.